Ito yung uh, Kuwait Tower sa gabi. Ano. So, namasyal tayo at uh, ayan, uh, kalulubog lang yung araw at yan ang ganda kasi bukas na yung ilaw. So, yan yung Kuwait Tower, the landmark of Kuwait. So, pero bago ang lahat, isang maganda at mapagpalang araw sa inyong lahat. So, ikutin natin dito. Nandito tayo sa seaside, uh, Kuwait Tower. Okay. Yan yung Kuwait Tower. At uh, napakaganda. So, ang dami naglakad-lakad. Ito yung paligid. Yan. So, medyo madilim na. Yan yung mga surroundings ng Kuwait Tower.
Please support my channel, like, share, and subscribe. At pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo lagi pag meron akong mga bagong videos. Thank you!
So, ito naman yung dagat, pagabi na. At yun naman yung part na yon ay ang Salmiya. Bukas na yung mga ilaw. So, yan yung mga paligid dito. Maganda na kasi yung ano, yung uh, klima, tiyempo. Kaya ang dami na ring uh, namamasyal. Ayan na. Kuwait. Uh, nandito tayo sa seaside, sa may Kuwait Tower. At yun naman yung Al uh, Alhambra Mall, the tallest building in Kuwait. Ayan. So, napakaganda yung surroundings dito. May ano doon, may uh, view deck. At saka doon pupuntahan natin. Okay. Samahan niyo ako.
Yan. Napakaganda. At saka papasok na rin kasi ang taglamig. Yan yung uh, Alhambra Tower and Mall. Yan yung pinakamataas na building dito sa bansang Kuwait. So, punta natin yung view deck. Okay. Isang ikot pa. Yan. Punta, may, uh, punta tayo sa may ano, may view deck doon. Maganda na kasi yung ano, yung klima eh. Uh, medyo ano na, uh, sa gabi hindi, hindi na mainit. Yan. Yan yung surroundings paggabi dito. Marami mga nagja-jogging. Yan, ikot tayo ulit. Ang ganda. Nagsisibukasan na yung mga ilaw. Yan o. Ang daming uh, naglakad-lakad. So, kumusta naman ang buhay-buhay nyo mga ka-O F W na nandito sa bansang Kuwait at saan man panig ng mundo. Ayan. Maganda. Ikot natin dito. Yan yung ulit Kuwait Tower. Ikot niyan. Ang ganda ng ano, ng uh, kapaligiran. Yun.
Ang ganda talaga ng ano. Lalo na to pag ano, weekend, tulad ng sabi ko. Ang daming ano dito, uh, mga namamasyal. Mga family bonding, andito sila. At saka dito, seaside, ang dami nagpipiknik yan. Puno ang mga yan. Ano. Ano. Dito tayo dito sa view deck. Yan ang view deck <laughs> na view deck dito. Ang ganda oh. Sarap pakiramdam. Oh. Ayan oh. Uh, medyo ano na talaga. May ano rin doon sa may dagat. Si uh, view deck din doon. At saka mayroon din pa isa doon. So ang ganda talaga. Yan oh, akala mo ang liit lang yan. Pero yan yung pinakamataas ko lang sabi ko.
So ayan, ah, uh, ang daming mga nakaupo. Ayan, ah. Yung mga naglalakad. Ayan, so okay na. Ayan. Ang ganda na paggabi. Kasi bukas na yung mga ilaw. Napakaganda. Dito lang yan sa may ano, ah, uh, Gulf Road. Ayan. So ayan, ah, uh, tulad sabi ko, yan yung ano, Alhambra Tower Mall. Pinakamataas or the tallest building here o dito sa bansang Kuwait. Ayan. Ang ganda. Yan naman yung ano, na landmark of Kuwait Tower. Kuwait Tower Mall. Kalimutan ko. Ayan. Ang ganda. Ang gandang magpahangin dito. Ah. So ayan, pauwi na tayo. At uh, okay naman yung paglakad-lakad natin. Yan yung mga surroundings dito sa may Gulf Road. Uh, paggabi.
Dahil yung mga naglakad, naglalakad-lakad. So, tulad ng sabi ko, dito tayo. Isang maganda at uh, mapagpalang araw sa inyong lahat ulit. Ako pala si Ronnie, kasalukuyang O F W dito sa bansang. Dito na ako naglakad-lakad kasi maganda yung ano, yung klima. Kumusta naman ang buhay-buhay nyo, mga kapwa ko O F W? Tulad sabi ko, sa mampanig ng mundo. Kuwait Tower. Okay.
There lies the lion in the dark, full from all that he's eaten, heart content on feeding more from the motherland.
Ito ang Kuwait Tower. Uh, andito tayo ngayon, uh, maglakad-lakad, papasyal-pasyal kasi galing tayo ng work. Ang ganda. Yan. So, ito yung mga pasyalan din ng mga ano, pag uh, may pumunta rito. At saka weekend, maraming tao dito.
So, ito, pauwi na tayo. At uh, hindi tayo naglibot-libot kanina at uh, napakaganda yung pakiramdam na medyo pinagpawisan. Ang ganda na kasi ng klima, tulad ng sabi ko. So, uwi na tayo at bukas may trabaho na naman tayo. Ang daming ano dito, uh, maglakad-lakad. Mas lalo na sa ano, pag uh, weekend, ang daming tao dito. So, ito yung surroundings. Hindi ko nga masyadong nalibot. <laughs> Tingin ko nga medyo ano to, yung kuha ng camera. Baka medyo malabo kasi mumura lang nga yung camera natin, pero okay lang. At least meron tayong remembrance someday. So, paano? Ikot muna tayo. Ayan. So, maraming maraming salamat sa iyong pagsama. Tulad sabi ko, mga ka-O F W at mga kababayan ko sa man sulok ng mundo. Kumusta naman ang buhay-buhay niyo?
Yan, Al Abraj Tower. Okay, pag-ikot natin. Paligid. Ito naman yung Kuwait Tower Mall. Kuwait Tower. So, again, maraming maraming salamat sa iyong pagsama. Have a nice and great day to all of you. Again, ako pala si Ronnie, kasalukuyang O F W dito sa bansang Kuwait. Please support my channel, like, share, and subscribe at kita-kits sa mga sunod kong videos.